Dahil kailangan na daw nila ang mga binukbind namin ay pinadeliver na ito sa amin. Kaya kahit wala akong katulong na magbubuhat, kinaya ko na ito at ako na lang ang nagbuhat. Siyempre, malakas to. <laughs> Kaya tuloy-tuloy ang aking pagbubuhat dyan. Nakailang balik din ako. Siyempre, pag uwi namin sa bahay, itunuloy ko pa rin yung aking natitirang mga ibubukbind. At habang nagbubukbind nga ako, ay biglang dumating yung aking customer na nakausap ko sa messenger ko. O ito ang patunay na nakikilala na tayo sa Facebook. Kaya kahit papaano, dumadami na rin ang ating mga client, ang ating mga customer. So ayan, dumating na si ma'am, saka si sir. Ano nga pong pangalan?
Jenny po, Carlo.
Ayun. O, maraming salamat at kami ang napili nyo, ha. Sila pa nag-stapler eh. Dapat kami na mag-stapler niyan, pero sila na.
Solid, legit.
Oo. May ano kanyan, mayroon soft copy kanyan.
Opo, meron. Sinend ng, pero sa kanila lang.
Ah, sa inyo lang sinend.
Mga estudyante lang. Pinapasend nyo nga sa akin yung file.
Oo.
Kasi po yung file kasi po na ito, confidential po. Kaya sabi ko, pupunta na lang po ako.
Ah, okay.
Kasi sa DepEd po ito galing, pag kumalat po ito, may nangyayari po yung teacher ko.
Oo. Ah, siyempre. Oo nga.
Kasi reviewer lang po ito eh.
Oo nga pala. Mm.
Kaya nakalagay na. May iba kasing nag-ano na ng link. Tapos sinesend via ano, group page.
Oh, kasi makokopya, mapag-aaralan na.
Oo. Ganun po.
<laughs>
Kasi sa January 26, sir, sa buong Pilipinas, lahat ng ALS magte-test.
Ah, okay.
Buong Pilipinas po yun. Kaya ito kailangan namin mag-review kasi yung iba po kasi dito hindi naman namin napag-aralan.
Oo.
Kasi alam mo yung pasok ng ALS. Iba dyan, Davao, ganun yun. Pamilyado na. Hindi consistent yung pasok.
Oo. Ayos. Buti na ano nyo kami dito.
Ako naghanap ako sa Recto, pumunta ako ng Quirino, sa La Salle, marami daw din Xerox ano.
Pinuntahan mo talaga?
Punta ko sir. Kasi malapit na naman ang trabaho ko, sa Luneta po ako nagtatrabaho.
Ah.
Butit nakita niyo po yung ano namin post.
Yung Yung post po, kahapon po nasa Luneta na ako habang tatrabaho.
Yung post.
Nagtingin ako sa Facebook na murang pa-xeroxan.
Oo.
Eh may lumabas na post na salamat sa ganito, nagpa-xerox kayo kahit na malayo ka, Cebuana.
Kaya Laguna yun.
Baka Laguna, yan Laguna.
Basta po malayong lugar, nagsarap yung chinat ko. Ano ba magkano po xerox sa Lipunan? May sumagot nga po kayo.
Ayun. O, di salamat.
Kaya ano rin eh, ah, binigay niya yung file sa amin, hiningan namin ng deposit. Kinash niya talaga na ano, nag-deposit siya ng kalahati.
O, yan kasi marami na yon.
3,000, dineposit niya, 3,000 ang kinuha niya.
Marami yung pinagawa niya.
Pero hindi siya nagdalawang isip na nag-Gcash.
Mapagawa.
Oo. Talaga nag-send din siya ng kalahati talaga, deposit.
Kaya pag marami kasi mga ganun na nasa 7,000 kasi yun eh.
Kasi nakita naman niya na legit kami.
Hinihingian talaga namin ng ano, deposit.
Na ano.
Oo.
Pero kung sakali po kung hinihingi niyo yung link ko, manghihingi rin po kayo ng deposit.
Oo naman. Siyempre, kasi
Ah,
Hindi
gagawin daw.
oo.
kasi nagsabi po kasi kayo na para po i-pick dalhin
Oo.
Oo.
dito, pick up na lang.
Oo.
Kalahati rin. Kasi pag once na hindi na kinuha,
Ano naman?
Pero po kasi ako ganun, hindi. Kunwari, pagka sabi mo, kunwari sinend ko yung link, tapos sasabihin mo na mag-down ka. Hindi kasi ako, so puntahan na lang kita.
Oo.
May trust issue siya. <laughs>
hindi, kasi nakano na kami sa ganun eh.
<laughs>
Oh, meron naman talaga ganun.
Meron kasing hindi totoo.
Oo. Ayun pala, wala doon.
Oo, oh, wala. Meron na talaga ganun.
May trust issue siya.
Hindi, saka,
Hindi, ganun po kami sa ano eh, sa trabaho ko sa Luneta eh.
Hindi natin maiwasan yun sa isang tao.
oo.
Kahit
Kunwari, ang trabaho ko po si photographer eh. Sabihin ng customer ko pag napicturean ko na, kuya, mamaya na yung bayad, pagbalik mo, paggawa na yung litrato. Sabi ko, hindi po
wala na pala. Mamising na yun.
Ah,
pwede kasi pag nagawa ko yung litrato, tapos pagbalik ko, wala na kayo, ako po yung lugi.
oo.
Yun nga, ganun nangyari sa amin.
Oo.
Ganon din po sa inyo.
<laughs> Oo. Bago gagawin, may deposit.
Deposit kahit pa paano. Para hindi naman lugi yung
<laughs>
Oo.
magkabilang
At, oo.
Nalugi man kami kahit konti lang. At least nakabawi kami ng ano rin.
Panigurado ba ng bawat isa?
Panigurado na.
Pagka, tulad ko, ayoko ng
Magkabilang panig. <laughs>
kaliwaan.
deposit, ang ginagawa ko, sama ka na lang sa amin sa studio para sigurado na wala, hindi tayo lugi parehas.
Oo.
Ganun siya. Kaya pagka bibili ako, punta talaga ako sa shop. O kaya, papaservice ako sa shop.
<laughs>
Para sure po tayo parehas.
At syempre, dahil natuwa naman sila at mabilis yung ating pag-xerox, kaya naman nagpa-picture sila. O sila yung patunay na nakikilala na nga tayo. Kaya yung mga gustong magpagawa, magpa-photocopy, magpa-xerox, magpa-bookbind, kontakin nyo lang po or pumunta na lang po kayo dito sa aming pwesto. Dito lang po ito sa bahay sa San Antonio Homes, Barangay Culiat. Okay, maraming salamat.